Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo ang ilan sa mga bagay na baka hanggang ngayon ay hindi nyo pa rin alam kay Lapu-Lapu. At ituturo ko din sa inyo ang ilan sa mga tips at strategy kay Lapu-Lapu na iilan pa lang ang nakakaalam. At pwedeng makatulong ito para mas mabilis tumaas ang mga rank nyo. At malaking tulong ito kapag ginamit nyo sa mismong game. Pero bago tayo magsimula ay kung hindi ka pa naka-follow sa aking page ay baka naman. Simulan natin sa passive ni Lapu. At kung gaano ba ito kaimportante at kung paano ba ito gumagana. Ang passive ni Lapu ay gumagana kapag nakapag-skill ito sa mga kalaban. At nadadagdagan ito sa bawat skill na tumatama hanggang sa mapuno itong bar na nasa ibaba. At kapag naging kulay pula ito ay magkakaroon ka ng additional shield kapag ikaw ay nag-basic attack. At mas mabilis mapupuno ang passive ni Lapu kapag mas maraming matatamaan ang iyong mga skills. At ito ang pinagkaiba kapag maraming kalaban at kapag isa lang ang tinatamaan.
Defend this land!
At pwede mo ding i-activate ang passive ni Lapu sa pag-skill sa mga minions. At ang sunod ko namang ituturo sa inyo ay kung paano kayo makakapag-check bush gamit ang first skill ni Lapu. Para malaman nyo kung may nakatago sa bush ay mag first skill lang kayo sa bush. At kapag nadagdagan ang passive nyo ay ibig sabihin nun ay may kalaban na nakaabang or nagtatago dito. At malalaman mo din kung madami or mag-isa lang ba ang nasa bush base sa kung gaano kabilis ang pagdagdag ng passive mo. Dahil kung madami ang nakatago sa bush ay mabilis na mapupuno ang passive mo at kapag mag-isa lang ito ay konti lang ang madadagdag. At ang sunod naman ay ipapakita ko sa inyo kung bakit mahalaga na alam mo kung paano gumagana ang passive ni Lapu. Kaya naman ipapakita ko ito sa inyo sa mismong game. At pansinin nyo dito kung paano ko gamitin si Lapu. At kung paano ko i-maximize ang kanyang passive. At kapag nagawa mo ito ng maayos ay ganito ang posibleng mangyari kapag na-master mo na ang tamang paggamit sa kanya. At ang mga tinuro ko kanina ay ang ilan sa mga bagay na hanggang ngayon ay kaunti pa lang ang nakakaalam. Kaya naman naisipan kong ituro ito sa inyo. Dahil gusto kong mas matuto pa kayo kung paano ba gamitin si Lapu. Dahil alam ko na hindi lahat ay alam ang mga simple pero mahalagang bagay na ito kay Lapu. Kaya ginawa ko ang video na ito para maipaliwanag ko sa inyo sa pinakamalinaw at madaling paraan. Para mas madali niyong maintindihan. At sa susunod ay ituturo ko naman sa inyo ang mga emblem at ang tamang build kay Lapu. At kung ano ang gagawin mo kapag na-counter ng kalaban ng hero mo. Dahil madaming nagsasabi na kayang-kaya daw i-counter ni Esmeralda at ni Thamuz si Lapu. Pero walang makaka-counter kay Lapu kapag si King Ace at si Misaki na ang gumagamit.